Kasado na ang transport caravan ng grupong Piston na kontra sa anilay mas mabigat na parusang itinakda sa mga traffic violation.
Nakantabay naman ang MMDA para tulungan ang mga commuter na posibleng maapektuhan ng protesta. Abangan ang detalye maya-maya lamang. Samantala, kaugnay pa rin ng transport caravan ng grupong Piston, makakapanayam natin si DOTC Secretary Jun Abaya. Magandang umaga po, Secretary Abaya.
Hi, Kara. Good morning.
Okay sir, bakit di pa rin po ipinapatupad yung utos ng Baguio RTC? Ipinatitigil na po ba nila yung pagpapatupad ng department order na nagtatakda ng napakataas daw na multa at parusa sa mga traffic violation?
Well, kahapon na nagpulong-pulong yung mga undersecretaries at binabasa namin yung court order. Ang nakalagay doon ay may injunction. However, ang interesting dito, it was filed in Baguio. So, may abogadong nagsasabi, ang application ng injunction only applies to a particular judicial region kung saan po yung korte. So, technically, the rules of court provides na itong injunction ito, dun lang sa judicial region of the Baguio Court. Kasi nagtataka kami, if they really, yung petitioners really wanted na yung nationwide application of injunction, dapat sa Manila ho pinafile yan para sakop pong LTO, sakop ang DOTC, and nationwide natin ipapatigil. Katakataka dito, bakit sa Baguio, hindi sa Manila? So ang decision namin dito ay papakinggan po namin, pinatawag na ho namin ng Office of the Solicitor General na siyang counsel po ng LTO and DOTC at paano i-interpret itong order ng korte. At one thing for sure, kung ano pong inuutos ng korte ay susundan po natin.
So wala itong bisa sa Metro Manila, sir?
As of now, pwedeng sabihin from a one legal point of view, hindi. It only applies sa judicial region ng RTC ng Baguio. So yan pong aalamin namin. Kung sabihin naman ng lawyers po namin na hindi sir, applicable yan sa Manila, dapat nationwide naman natin patigil, then we'll follow that. But again, it seems like maraming anggulo to at hindi malinaw yung interpretasyon po.
Pero Secretary, pabor po ba kayo sa mga multang nakasaad dito sa department order na ito? I understand 2008 pa po itong department order?
Yeah, binabasa ko kagabi, the first time kong makita rin, ang department order na ito ay na-issue noong 2008. And tingin ko ang nagsimula to sa isang EO na si President Erap pa ang nag-issue. Basically, an EO creating a body to review yung mga fines and fees of various agencies. So, ano ba to?
So sometime year 2000. So napatupad to 2008 na. And tingin ko may tamang konsultasyon to at pag-aaral. So kung walang bisa itong 2008 Department Order, ang ipapatupad natin is a 1992 Department Order. So that's a 20-year-old Department Order na dapat tingnan din kung dapat ba increase, panatilihin. Dahil ang konsepto dito, if these are fines and penalties, no, yung ibabayad mo for certain violations, ang issue ba dito, dapat ba affordable sa offender o dapat ang presyo nito ay dapat deterrent para hindi sila magkasala? Tingin ko yun ang real issue of these fines and penalties po.
So, tama po bang sabihin na ang agam-agam niyo po, Secretary, ay kapag masyadong mababa yung multa, ay mas madali para sa mga tao na mag-violate ng traffic rules and regulations?
Yeah, kasi kung makita mo, let's say breaking a red light, kung ang multa mo ay 200 lang, then madali lang i-calculate, ay i-risk ko na lang itong mag-violate. Total, maliit ang penalty. Pero kung makikita mo, ang paglabag pala ng batas ay 1,000, oh, mataas ang ibabayad mo, mag-iisip ka ngayon, parang pwede ba bang ibaliwala tong traffic regulation o mag-iingat ka na lang para hindi ka ganong tatamaan?
Mataas yung parusa. Okay, sir, sir, meron po nga isinasagawang transport caravan ngayong araw dito sa Metro Manila. Hindi lang po sa Metro Manila, kundi sa iba pang bahagi ng ating bansa. Mapaparusahan po ba yung mga lalahok dito sa transport caravan na ito?
Well, sa akin po, ang tingin ko, malayang bansa po tayo, karapatan nilang magkaravan, and I hope hindi lang sila makapinsala sa mga taong hindi naman sakop ng isyong ito. Malayo silang bumiyahe, makipag-usap, makipag-dialogo. In fact, may na-assign na po kaming undersecretary para kausapin ang miyembro ng opisyalis ng Piston. Pwede po yan, na dapat sila mapakinggan, dapat mapaliwanagan sila, mapaliwanagan din ng DOTC, LTO. Bilang, wag lang pong makapinsala po sa ibang mamamayan po natin.
Okay, maraming salamat, DOTC Secretary Jun Abaya.
Salamat, salamat, Kara.
Thank you, sir.